Hello! Welcome and welcome back sa ating channel. Ito po ay part 2 na ng ating top 10 supplements na makakatulong sa atin bilang tayo ay mga 50s na. Ayan. Pagpapatuloy lamang po natin yung nakaraan nating pag-uusap. Ayan. Pinakita po natin yung unang 5 na supplements na kailangan nating intake sa araw-araw para tayo magkaroon ng mas magandang kalusugan. Tayo ay bilang 50s na po. 50s, kailangan natin maging mas malusog para mas makapag-alaga pa tayo ng ating mga mahal sa buhay. Ayan. Okay, so i-review lang natin, no, yung ating top 5 nung nakaraan. First dyan ay vitamin D3. Number 2 ay calcium. Number 3 ay omega-3. Ayan, omega-3. And then magnesium. And then yung huli ay, ano ba yung sinabi natin nung huli? Ayan, omega-3, nasabi ko yun nung nakaraan. Magnesium at yung vitamin B12 or B-complex. Ayan. So, yan yung limang kailangang ma-intake natin sa araw-araw, bukod sa mga maintenance pa natin. Ngayon, ipagpapatuloy natin ay number 6 to number 10. Ayan, number 6 to number 10 na po tayo. Kung ano man po yung mga ini-intake nyo na po dyan, ito po ay dagdag lamang para po sa mas maganda na daloy po ng dugo natin, mas magandang pananaw din dahil kapag maayos ang mood natin, mas maganda yung ating takbo ng mga gawain natin sa bawat araw. Ayan. So, ayan na, number 6 na po tayo. Part 2 na po ito, part 2. Number 6 na po natin ay ang coenzyme Q10 or CoQ10. So, ano pa ang mga benefits nito? Ito ay tumutulong sa atin na gumawa ng energy or mas maging mas aktibo tayo. Nakakatulong ito para tayo mas maging malakas, mas produktibo, mas aktibo sa bawat araw. Dahil halimbawa, marami kayong to-do list, doon sa to-do list nyo, check nyo na agad yung natapos nyo, di ba? Pag marami kayong na-check doon sa to-do list nyo, ibig sabihin, ang energy nyo ay napakataas, kaya natapos nyo lahat yung mga gawain na yun. Ayan. Okay. So, ito ay para din tumulong na hindi tayo masyadong madaling mapagod. Maganda pala ang ano, no, coenzyme Q10 or CoQ10. Ayan. Ako ngayon ko lang din ito na-discover. Pero talagang sisikapin natin. Pero yung mga lima na naibahagi natin last time, ayan ay nagiging ano ko na po, supplement sa araw-araw. Ayan. At nakakaganda rin po ng skin, eh. Nakakaganda rin po ng skin. Yung isa sa, halos lahat naman po ng supplements na yun. Ayan. So yun nga, yung pinaka-cholesterol meds, dahil nawawala ng CoQ10 ang katawan, kailangan natin ng support. Kailangan natin ito para suportahan din ang ating puso. Kailangan nating suportahan ang ating puso dahil ang dami na nating kinakain sa araw-araw na mga Alam niyo yun na hindi naman dahil gusto natin, wala tayong choice. Kapag minsan kulang tayo sa panahon, eto na lang lulutuin natin. Or kapag nasa labas tayo, nasa isang mall tayo, nakakita tayo ng gusto natin kainin, hindi natin dinedeprive yung sarili natin, no? Kinakain natin, pero dapat kahit na kumakain tayo ng mga alam natin hindi na ganun ka-healthy na mga pagkain, meron tayong supplements na naiinom para matulungan na ibalik kung ano man yung kailangan natin sa ating katawan. Yan. Para mas manatili pa rin tayong malusog sa kabila ng lahat ng mga naiinom o nai-intake natin na mga hindi na ganun dapat natin na i-intake. Yan. At ito maganda, anti-aging oxidant siya. So anti-aging, kahit na nagkakaedad tayo, nalalabanan natin na mapabagal yung ating pag-edad, yung itsura natin, syempre pa. Sabi nga nila, ang age ay numbers lang or figures lang. Oo, gaya rin ng figure ng <laughs> katawan natin. Pero syempre, kailangan natin din bigyan ng panahon at bigyan ng kaukulang pansin ang ating kalusugan para tayo ay manatiling mas bata sa itsura natin. At syempre, pag mas bata ka sa itsura mo, sasabayan pati yung brain mo, yung heart mo, at lahat ng nandiyan sa organs mo. Yan. So, kailangan natin yan. So, anti-aging, napakaganda, no? Anti-aging at pumipigil sa damage ng cell or cell damage. At syempre, napaprotektahan ng brain at ang mga nerves natin para sa mas magandang function ng ating brain. Ayan. So, syempre pa, pag maganda ang function ng brain, hindi ka masyadong makakalimutin, madali kang matapos sa mga gawain mo, lalo na kapag paperwork yan. Whether you are working in your office or teacher ka or estudyante ka pa rin, kahit na 50 ka na, mahalaga yung pag-inom ng mga supplements na yan para makatulong maging mas quality pa ang ating katawan at quality pa ang ating buhay. Okay, number 7 na tayo, probiotics. Ayan, yung mga probiotics na yan tumutulong para hindi tayo makaramdam ng bloating or parang ang laki-laki ng katawan natin or yung tiyan natin. Yung constipation, yan yung hirap kang dumumi. Ayan. Bukod sa pag-intake natin ng 8 glasses to 1.5 liter ng tubig sa bawat araw, so kailangan nating sabayan ng probiotics. Ayan, kasi yan, magkakaroon ka ng regular bowel movement. Siyempre pa, araw-araw kapag ka nakakapaglinis ka, mas masarap yung pakiramdam at mas magaan. Ayan. Ano pa? Ayan, nagkakaroon tayo ng mas matibay na immunity or immune system. Malaki ang epekto ng good bacteria na galing sa probiotics sa paglaban sa mga virus, ayan, o mga sakit na pwedeng maranasan ng ating katawan physically. Ayan. At syempre pa, kapag ka meron ka ring probiotics, mas better ang nutrients na naa-absorb ng katawan natin. Mas maganda yung daloy ng ating kalagayan ng ating gut. Ayan. So, Siyempre pa, nasisipsip nito yung talagang mga nutrients at mga vitamins na kailangan ng ating katawan para maging mas maayos ang function ng lahat ng organs ng ating katawan. Ayan. At ito ay nakakatulong din sa pagpapaganda ng mood, o di ba? Kapag maganda ang mood natin, maganda ang lahat, di ba? Kapag maganda ang mood natin. At dito, tinutulungan din natin yung ating brain. Kapag maganda yung mood, natutulungan yung brain natin na maging mas maayos yung formation ng lahat ng information sa brain para mas maganda rin yung function niya talaga. So, nare-regulate, nasasabi ng brain na, oy, masaya ako ngayong araw na to. Or ngayong araw na to, hindi ako masungit. <laughs> Nararanasan niyo ba yan? Kasi nararanasan ko po yan. Okay, at number 8 na, curcumin or turmeric. Ayan, ako lahat ito very popular. Alam kong alam niyo na po itong lahat. Pero yung iba, takot silang mag-intake nito kasi una mapait. Hindi mo naman siya i-intake ng sobrang madami, no? Pwede mo siyang ilagay sa iyong mga food recipe. Ayan, pwede mong ilagay siya sa lahat ng pwede mong inumin. For example, may juice ka or may gatas ka, pwede mo siyang i-diffuse doon or ihalo para maging mas effective siya. Ayan. Kasi pag in-intake natin yan, no, dati kasi nakita ko yung first ano niyan, bugso na tungkol sa turmeric. Pwede daw inumin sa isang kutsarang, ano, or kutsarita or kalahati kutsarita. Pero pag tinake mo kasi sobrang, alam mo yung masakit dito yung powder at mapait. So ilagay nyo siya, i-diffuse nyo siya sa water na pwede nyo lagyan ng juice or pwede rin naman sa gatas. Basta kung saan kayo kahit papano ay mas maayos po ang inyong pag-intake. Kayang-kaya nyo po yan. Ayan. So, ang daming benefits nito, no, nung turmeric or curcumin. Ayan. Tapos, mabisa siya para sa arthritis at sa sakit-sakit ng buto kapag ka sobrang pagod kayo, no? Ayan. Para yung mga, alam niyo, naninigas-nigas na mga joints natin, lumambot. Ayan. So, kailangan natin yan. At syempre pa sa mga masasakit na katawan, ayan, yung turmeric or curcumin nakakatulong na mabawasan. So, instead na iinom kayo ng ibuprofen, na masakit daw yon or na nagkakaroon ng problema daw tayo sa kidney natin pag lagi tayong nag-intake ng mga paracetamol or ibuprofen, mag-intake po tayo ng turmeric. Ayan, para mabawasan yung mga sakit na nararamdaman natin. Ayan, sana all, no? <laughs> Okay, ano pa? Brain protection pa rin. Tumutulong, may mga pag-aaral na ito ay lumalaban sa cognitive decline. So kahit papaano, dahil nagkakaroon tayo ng pag-edad, Meron siyang panglaban para mas mabagal ang pag-decline ng cognitive natin or yung mga function natin sa brain, sa lahat ng mga organs natin. At syempre pa, antioxidant ito. Pinoproteksyon na ng cells natin sa mga damage at sa pag-age. O, diba? Kapag nagto-turmeric ka pala, lalo kang magiging mas maganda pa. Ayan. <laughs> Okay, and then number 9, lutein. Ayan, lutein and zeaxanthin. Ayan, zeaxanthin. Ayan. So, ito ay para naman sa mata. Alam natin yan. Kapag lutein, para sa mata. Benefits nito ay para maproteksyonan ng ating retina mula sa blue light damage. Siyempre, yung pagsa-cellphone natin, no, or panonood ng TV, or panonood sa gadgets, or sa laptop, or sa computer. Yan, kapag walang anti-rad yung ating salamin, makakabilis ito ng paglabo ng mata natin. So, para hindi mabilis ang paglabo ng mata natin, kailangan nating mag-food supplements na may lutein. So, yan yung prevention natin sa pagkakaroon ng katarata. Yan, katarata or pagkabulag. So, kailangan natin na maintindihan ang kahalagahan ng pag-inom ng supplements na lutein para sa kalusugan ng ating mata. Ayan. At syempre pa, dahil naglulutein ka, ini-improve nito yung dating hindi mo makita ng malayo kapag farsighted ka. Mas nag-i-improve na nakikita mo na ng mas maayos. Kapag regular yung pag-inom, siguro mga 1 month, 2 months, 3 months, 6 months, ayan. At talagang ito ay nakakatulong para yung mata natin mag-improve yung vision. I-improve niya yung ating pinaka kalagayan ng paningin. Ayan. At syempre pa, para tong sunscreen, yung mata kasi natin, kumbaga sa skin, di ba, kailangan natin ng sunscreen para yung radiation natin na nakukuha sa sun ay medyo napoproteksyonan natin ng direkta. So, in the same way, sa skin natin, kung may sunscreen, yung lutein naman ay eye screen siya. Screen siya ng ating pagka halimbawa, sobrang liwanag, sobrang blue, sobrang, alam niyo yun, napoproteksyonan niya, parang meron siyang screen, yung lutein na yan sa ating mata para maproteksyonan sa lahat ng liwanag, lahat ng kulay na nakikita niya. So, napakahalaga ng lutein ha. Lutein or yung sinasabi nilang, ayan, zeaxanthin. Zeaxanthin, ayan. Lutein and zeaxanthin. Ayan. Ayan, sorry na kung hindi ko po nababanggit ng tama, pero pwede nyo po yung i-research. Ulitin nyo lang po yung video natin. Okay, and then finally, number 10 ay protein. Ayan, or yung creatine or leucine rich.
na mga supplements. Ayan. So, itong protina, syempre pa, para ma-build uli natin ang ating muscle at magkaroon tayo ng maintained body build. Ayan. So, syempre pa kapag ka nagkakaedad tayo, di ba, minsan kumukuba dahil kulang sa calcium. Kung minsan naman, lumiliit tayo dahil hindi na tayo nakakakain ng mga tamang mga pagkain na merong mayaman sa protein or protina. So, kung wala, kailangan nating mag-supplements na may mga protina. Ayan, so para sa strong muscles, bones, at syempre pa, suporta ito para maging mas malakas pa rin ang ating katawan at mga buto. Napakalaking bagay nito. At magkakaroon ka ng better metabolism. Pag pala may protina ka, better metabolism para makatulong ito sa maintaining ng iyong weight. So, hindi ka na masyadong, alam mo yun, kapag nakakaramdam ka na parang bumibigat ka, no? Ayan, so magkaroon tayo ng supplements sa pamamagitan ng protein. At creatine naman, nakakatulong ito para mas malakas tayo at mas mabilis tayong kumilos. Yung mobility natin, mas mabilis. Ayan. So, halimbawa, gagawa ka, mabilis ka pa rin maglakad, mabilis ka pa rin makatapos ng mga gawain dahil meron kang creatine. Ayan. So, yung muscles natin, kapag may daily activity tayo, sinasabi nito sa utak natin na ito yung mga nagagawa mo, patuloy mo lang yan. Pero kapag ka may edad na, syempre, gradually, kailangang i-improve din natin yun na hindi laging dapat masyadong mabilis. Ayan. So, ito rin ay nakakatulong din sa energy production at nagiging aktibo pa rin kasi tayo dahil alam mo na, kahit na 50 na, hindi tayo dapat lulugo-lugo. Kailangan mas matibay, mas malakas pa rin tayo. Feeling, alam mo yun, talagang feeling teens ka lang. Teens, di ba? <laughs> Teens pala, teens yan. Feeling teens ka lang. Okay, so yan yung 10 na ano natin, no, na supplements na makakatulong sa atin para sa isang 50 or nasa 50s na age na kailangan nating labanan yung ating pagtanda. So nakakatulong ito para tayo manatiling mas malusog sa katawan natin, sa isip at ganun din sa ating physical at sa ating mental. Yan. So lahat ito ay para sa inyo, mga 50s namin dyan. Sana po ay may natutunan po kayo sa ating presentation ngayon. Maraming maraming pong salamat. Sana patuloy niyo po kami subaybayan. Please like, share, and subscribe ang ating channel. Thank you so much po. Maraming maraming salamat. Stay po na maganda tayo, inside and out. At syempre pa, stay po tayo lagi na tumawag sa Diyos. Nga pala po, iwan ko po ulit ang isang Bible verse ulit sa ngayon. Ayan. Dahil napakahalaga na meron tayong isa na nagbibigay ng gabay sa atin. Yung 41:10 ng Isaiah po, napakaganda dahil hindi tayo iiwan ng Diyos at nandyan yung kanyang kanang kamay para laging tumulong sa atin anumang bagay na dumadating sa ating buhay. Kaya yan lamang po. Maraming maraming pong salamat. Maraming maraming pong salamat. Bye!